Sunog yung motor, oh. Umiyak. Baka sasabog pa yan, ah. Madadamay itong isa, oh. Ang lapit-lapit ng bumbero.
Tubig, tubig.
Ayan, ayan.
Ay, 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 ay.
Ayan guys, dito sa ano, tapat ng Bercon, may sunog, ayan. Goma lang yun. Ayan guys, oh, nakachimpo tayo ng ano.
Lumayo ka, baka sumabog yung tangke ah. Oh, sa base, boss, sa base. Yung base niya.
Ano yung ano? Nandun na yung ano, bumbero. Baka sumabog yung tangke. Ang tagal naman ito. Sa mga madadami na yung ano. Damay na yung building. Anak ng kagaw. Yan guys, yan. So yan guys, naupa na rin. Ang lapit nila pero natupok pa rin yung motor talaga. Natupok pa rin, ha. Nasunog siya eh. Buti hindi ka ako sumabog yung ano yan, ah.
Sayang yung motor, no?
Oo.
Nag-short yung ano niya, wiring.
Oo.
Nagkaroon siya ng ano. Buti kamo hindi nadamay ito. Pero kung sumabog yung gas nito, <laughs> si damay ito. Ah, nagka-traffic na tuloy. Traffic na, guys.
Late talaga.
Ayan oh, yung motor. Talagang grabe.
Hindi nga kami makapasok.
So yun guys, bye-bye. Thank you so much. Natapos na rin yung ating motor. Tingnan nyo naman yung naging itsura. Ayan oh. Wow. Grabe. Nagka-short siguro yung ano niya. Ganda ng motor. Sayang. So yun guys, bye-bye.